Hey yo, what's up mga ka-hunter? Magandang magandang araw po sa inyong lahat at naririto na naman po tayo sa ating panibagong video. For today's video, tuturuan ko po kayo kung paano ang gumawa ng millennial paso. Ngayon, pandemic, uh, wala tayong masyadong mga trabaho, kalimitan sa ating mga nakatambay sa ating mga tahanan. Bakit hindi natin gawin kapaki-pakinabang ang ating pagtambay sa ating mga tahanan? Para pakinabangan mo yung mga gagawin mo, siyempre kumita ka na rin kahit nakatambay ka sa inyo, uh, pwede mo siyang ibenta. At siyempre mga ka-hunter, ito po ang ating mga gagamitin na materyales sa paggawa po ng millennial paso. Meron po tayong gunting, spatula, panghalo ng ating uh, semento, and of course, a brush. Uh, kung meron kayong mga lumang brush sa inyo, pwede nyo na pong gamitin yan. Uh, tsaka, kutsara. Siyempre, meron tayong haluan ng semento, hulmahan, at of course, semento, at tsaka mga tela po natin gagamitin. At syempre mga ka-hunter, umpisahan po natin yan pagkatapos ng intro.
Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Mga ka-hunter, ang una natin gagawin ay ibababad po natin dito, ilalagay natin sa semento yung ating tela. Yan. Parang kukunti ang ano. Hindi ganun kadami ang tubig, no? So yun mga ka-hunter, ibababad muna natin siya ng konti para mabalutan siya ng semento. Yan. So pag nabalutan siya ng semento, so okay na mga ka-hunter. Lalagay na natin siya sa hulmahan. Ayan. Ayun. Ayusin nyo lang para maganda yung design. So nasa sa inyo yun mga ka-hunter kung ano ang gagawin po ninyong design. Pwede nyo siyang gupitin, pwede hindi naman. So bago nyo lagyan ng ano, ng semento. So yun. Saka tayo gagamit ng brush para madagdagan yung kanyang semento mga ka-hunter. Medyo halu-haluin lang muna natin kasi nabubuo na yung iba. Yan. Tapos ganito lang po yun.
Uh, pahid-pahid lang para kumapal yung ating millennial paso. Ayan. Yun, sa mga gusto pong kumita dyan ng kahit paunti-unti, ito, pwede nyo siyang pagkakitaan syempre. Simpleng-simple lang po, hindi ka naman gagastos dito ng malaki. Bibili ka lang siguro mga isang kilo semento, okay na yan. Tapos meron naman yata kayong mga gamit na na brush, pwede nyo siyang gamitin mga ka-hunter. So pagkatapos nito, patutuyuin lang po, patitigasin, and then hihibuan nyo po uli ng panibago pag tumigas na para medyo kumapal-kapal. Yun, ah, mga ka-hunter, oh, nakatulong ka na sa nature, napaganda mo pa yung harapan ng bahay mo. Tapos pwede ka pang magbenta, kikita ka pa. Medyo medyo madumi nga lang po, pero natatanggal naman. Basa-basahin natin ng konti para dumikit yung semento mga ka-hunter. Ayan. Pag may mga damit na kayong hindi po ginagamit, pwede nyo siyang gamitin. Mga butas-butas, yun, mga towel na sira-sira na. Imbis na itapon nyo po, eh, gawin nyo na lang millennial paso. Tapos, magkano mama pag ano? Pag walang halaman?
Seventy-five, isang daan.
seventy-five po, sa halagang seventy-five hanggang isandaan. Yan, makakabili na po kayo nito. Depende po sa size na inyo pong mapipili. Medyo ayusin nyo lang mga ka-hunter kung maglalagay na kayo ng ano na may simento. Ayusin nyo na lang yung balance. So kinakailangan na ipantay siya para hindi naman lamang ang kabila, hindi lamang yung kabila. At syempre mga ka-hunter, huwag nyo pala ang kalilimutan na maglagay ng butas para pag nagdilig kayo ng halaman, may labasan po yung tubig. So yun, kung gusto nyo pong bumili ng halaman, punta lang kayo dito. Uh, may mga pinagbibili po dito ang nanay ko. Ang hindi nyo lang po dito mabibili yung mga pinagbabawal na ng D E N R. So Pero the rest po available po dito. So yun mga ka-hunter, ito na po. Uh, hintayin na lang natin silang matuyo. At uh, saka natin ulit lalagyan ng hibo na semento para mas lalo pa silang tumigas. So mamaya ipapakita namin sa inyo yung mga finished product, uh, yung may halaman at yung wala. So yun. So yan mga ka-hunter, ito na po ang finished product. So ito, uh, medyo hihibuan pa po ng konti para medyo tumigas-tigas pa ng konti. Pero okay na po siya. Finished product na siya. Ito po ang itsura niya pag may halaman na ka, mga ka-hunter. Kayo na lang ang bahala pong mag-design kung anong kulay ang gusto po ninyo. Pwede nyo siyang pinturahan kagaya po nito. Ito medyo light lang ang color niya eh. Pero nasa sa inyo po yung kung anong gusto nyong kulay. So palibhasa ay ayaw na namin bumili ng maraming pintura. Ayan na lang po ang aming ginawa. So yan po ang mga finished product. At kung gusto nyo pong umorder ng mga ganito lang, pwede po kayong umorder, kayo na lang ang mag-design. Kayo na lang ang magpintura kung ano pong gusto nyong gawin. Makikita nyo po yung number dyan sa baba ng screen kung gusto nyo pong umorder. Tapos ito mga ka-hunter, pwede nyo itong gawin lagayan ng prutas. Ngayon malapit na ang bagong taon. Yan. Pwede nyo siyang lagyan ng mga fruits na nakahain sa inyong lamesa. Kayo na lang po ang bahalang mag-design ng mga color na gusto nyo. Pero kung gusto nyo naman may color na, pwede rin naman po. May na, may mga finished product na rin naman kami dito ng color na.
Oh my God! Wow!
It's not a game, it's a rage thing.
Shoutout nga po pala sa Batang Bakahan, Tatin Vlogs, Roanski T V at Masalaw T V. Shoutout po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa panonood and sa pagsuportang tunay sa aking mga video. Dun po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe, hit the notification bell para lagi ka pong updated sa mga bago kong video. Maraming maraming salamat po. Bye-bye mga ka-hunter.